Noong dalawamput dalawampu ako, naisip kong walang maaaring talunin ako. Napuno ako ng mga kabataan ng hindi masasayang enerhiya, at ang mundo ay mukhang isang board kung saan maaari kong ilipat ang mga piraso ayon sa gusto ko. Sa oras na iyon, ang pera ang aking pinakadakilang idolo. Sa akin, tinukoy niya ang halaga ng isang tao, na may pera ay isang tao, sino ang wala, hindi lang umiiral. Walang sinabi sa akin ito ng malinaw, ito ay isang konklusyon na nag-iisa ako, na sinusunod ang katotohanan sa paligid ko. Halimbawa, ang aking ama ay ginugol ang buong araw sa kanyang maliit na pagawaan, ang mga sapatos na pang, tahi na may pag-aalaga at dedikasyon. Ang bawat peres ay kamay, made, maingat at kahit na may pag-ibig, ngunit sa pagtatapos ng buwan ang sweldo ay bahagyang ibinigay sa mga account. Tiningnan ko siya at naisip, siya ay isang mabuting, matapat na tao, ngunit nabubuhay siya na parang siya ay palaging nasa gilid. Hindi ko gusto ito sa akin. Gusto ko ng higit pa. Gusto ko ng isang import na kotse, isang orasan ng tatak, hindi mababagay na demanda, nais kong tumingin sa akin ang mga tao ng may paghanga. Ito ay isang walang kabuluhan na gutom, sa pamamagitan ng katayuan, para sa pagkilala, para sa lahat, sa aking ulo, ay nangangahulugang magkaroon ng A dumating doon. Nilamon ko ang mga libro sa sarili na parang sila ang tiyak na manu, manong para sa tagumpay. Dumalo ako sa mga kurso, pagsasanay, nagtrabaho ako sa dalawang trabaho ng sabay. At sa katunayan, nakuha ko ito. Di, nagtagal pagkatapos ng tatlumpu, mayroon na akong sariling negosyo, isang pinalamusya na apartment, isang zero na kotse sa garahe. Ang aking aparador ay inayos ng mga kulay, at kahit na isang angkop na suit na ipinadala ko sa do impeccable na tela ng Italia na lumiwanag tulad ng baso. Mukhang nanalo ako. Lamang, sa gitna ng napakaraming tagumpay, may nawala. Hindi ito ang mga mapagkukunan sa pananalapi, ang mga ito, sa pamamagitan ng paraan na dagdagan lamang. Ang sinakripisyo ko ay mas mahalaga, ang aking oras. At ang pang-unawa na ito ay hindi biglang dumating, tulad ni Re sa malinaw na langit. Walang dramatikong sandali nang binalaan ako ng isang tinig, tumigil ka na ngayon bago ito huli. Ang buhay ay mas banayad. Dahan, dahan siyang kumukuha ng mga bagay, napakabagal na hindi natin napansin. Una, ito ay ilang mga hapunan sa pamilya ay tumigil ako sa pagdalo dahil kailangan kong isara ang isang negosyo. Pagkatapos ang kaarawan ng aking anak na babae ay binugbog dahil ang isang mahalagang customer ay nagtakda ng isang pulong. Pagkatapos ay nagsimula akong matulog ng alas dos ng umaga upang magising sa anim, kumbinsido na kinakailangan na ako ay nagtatayo ng aking kinabukasan. Naisip ko na mamaya, kapag siya ay may katatagan, mababayaran nito ang lahat, ang mga pag-absent, ang pagmamadali, ang mga nawalang sandali. Hanggang sa isang araw ay tumingin ako sa salamin at hindi ko nakilala ang taong nakita kong sumasalamin.
Ang mga wrinkles sa kanyang mukha, ang gulugod na mula sa bawat kilusan, isang anak na lalaki na lumaki nang hindi ako napansin, isang anak na babae na ikinasal habang ako, sa partido, ay dumalo sa mga tawag sa trabaho sa sulok ng salon. Kaya nagtaka ako, nasaan ako sa lahat ng oras na ito? Bakit ko ito hinayaan na makatakas sa lahat ng ito? Pagkatapos ng lahat, hindi ba para sa kanila na nagpupumig ako? Unti-unti, naintindihan ko na ipinagpalit ko ang aking buhay para sa pera. Hindi isa o ibang bagay, buong taon. Mga araw, buwan, hindi mababawas na sandali, ipinagpalit para sa mga tala na, ironically, nawala ng halaga sa paglipas ng panahon. Samantala, ang buhay, ang isang ito, ay naging mas mahal. Ang isang matandang kaibigan, na ang lupain ay magaan, ginamit upang sabihin sa akin, kung gumising ka sa umaga na malusog, ang iyong pamilya sa paligid at may oras upang masiyahan, mas mayaman kaysa sa karamihan. Ang natitira ay mga detalye lamang. Sa oras na iyon, tumawa ako, nahahanap ang walang muwang. Ngayon, alam kong tama siya. Pera nakabawi kami, magbenta ng isang ari-arian, baguhin ang aming mga trabaho, makahanap ng isa pang mapagkukunan ng kita. Ngunit ang oras, ang isang ito, na minsan ay ginugol, ay hindi na bumalik. Siguro iniisip mo, oh, kaya masama ba ang pera? Dapat ko bang ibagsak ang lahat at mabuhay tulad ng isang hermit, pag-aani ng mga prutas at pagmumuni, muni sa ilalim ng isang puno? Hindi, kaibigan ko, hindi iyon ang pinag-usapan ko. Kinakailangan ang pera, walang nakaligtas kung wala ito. Ang tanong ay ang may kontrol, ikaw o ang mga numero sa iyong account. Tanungin ang iyong sarili ng isang taos, pusong tanong ngayon, ano ang ipinagpapalit mo sa iyong buhay? Magkano ang halaga ng isang oras ng iyong araw? At isang hapunan kasama ang mga bata. Isang pag-usap sa iyong ina na hindi mas bata. Isang walang tigil na pagsakay para lang maramdaman ang hangin sa iyong mukha. Handa ka bang isuko ito para sa isang mas malaking sweldo, isang promosyon na maaaring mawala sa isang email? Wala ako rito upang hatulan. Tumakbo din ako pagkatapos ng parehong panaginip. Naisip ko rin na mamaya ay magkakaroon ng oras. Tanging ang key pagkatapos ay hindi darating. Naubos ang oras, at kung ano ang nananatiling mga alaala, hindi lahat mabuti. Ngunit may mabuting balita kung ikaw ay pagbasa nito ngayon, may oras pa. Hindi ka maaaring bumalik, syempre, ang buhay ay hindi isang laro kung saan maaari mong higpitan ang p-restart. Ngunit maaari mong baguhin ang kurso. Magpasya lamang kung ano ang hindi na nagkakahalaga ng sakripisyo at kung ano, sa katunayan, ay nagbibigay ng kahulugan sa iyong mga araw. Pag-usapan natin ito, hindi kung paano kumita ng higit pa, ngunit tungkol sa kung paano mabuhay ng mas mahusay. Tungkol sa pinakamahalagang pera na umiiral, na hindi papel o metal, ngunit segundo, minuto na hindi bumalik.
Pag-usapan natin kung paano masisiyahan ang buhay sa halip na matupad lamang ito. Dahil malalim, ang lahat ay napaka-simple. Kami ang mga nakakomplikado. Kumuha kami ng mga pangunahing bagay at nagiging mazes. Ang buhay ay tulad ng isang araw ng pahinga, lamang kapag huminto tayo maaari nating maramdaman ito. Sabihin mo sa akin, bakit ka nagtatrabaho? Upang kumita ng pera. At ano ang gusto mo ng pera? Upang mabuhay ng mas mahusay. Ngunit kailan, eksakto, nabubuhay ka ba? Sa katapusan ng linggo, kailan ito pagod? Sa taunang pista opisyal, kailan mo halos mai-disconnect? O sa mga tatlumpung minuto bago matulog, kapag walang enerhiya na naiwan para sa anumang bagay, ngunit igulong ang timeline sa iyong telepono at walang laman ang ref. Hindi ito nabubuhay, ito ay nakaligtas sa otomatikong mode. Naisip ko na ganun. Sa aking pinakamatagumpay na oras, naniniwala ako na kung sinubukan ko ng kaunti pa, malapit na itong mag-enjoy. Isa lang sa taon, sabi niya sa aking sarili. Isa pa ang proyekto, isa pang kontrata, at pagkatapos ay makapagpahinga ako. Bibili ako ng bahay sa kanayunan, magbasa ng mga libro, maglakbay kasama ang aking asawa, mag-agahan na naghahanap ng hangin sa pamamagitan ng bintana. Ang buhay lamang ang hindi inaasahan. Biglang namatay ang nanay ko. Sa huling sampung taon, hindi ito gumugol ng isang buong linggo sa kanya. Mayroong palaging isang bagay na mas kagyat. Mayroon ka bang ideya ng bigat ng napagtanto na hayaan mo ang pagkakataon na makasama ang mga nagmamahal? Pagkatapos ay napansin ko na ang aking anak na lalaki ay tumigil sa pakikipag-usap sa akin. Hindi sa galit, ngunit dahil naging kakaiba tayo. Alam ko lamang kung paano ulitin, pag-aaral, trabaho, huwag mag-aaksaya ng oras, maging produktibo. Hindi ko siya tinuruan na tamasahin ang buhay, magalak sa maliliit na bagay. Itinuro ko sa kanya na maging mahusay bilang isang makina. Tulad ng naging sarili ko. Nakilala ko ang isang tao, si Moises, na nagtatrabaho ng apat na pung taon bilang isang accountant sa parehong pabrika. Iniligtas niya ang bawat sentimo, pinlano ang bawat gastos, nangangarap ng araw na maaari siyang magretiro at mag-enjoy ng isang maliit na bahay sa pamamagitan ng isang lawa na may balkonahe at isang pribilehiyong view. Dalawang buwan pagkatapos magretiro, nagkaroon siya ng atake sa puso. Pagkatapos ay isa pa. Kapag binisita ko siya sa ospital, tiningnan niya ako sa mata at sinabing, ginugol ko ang buong buhay ko ng maaga sa hinaharap, ngunit natapos ko ang pagpapaliban ng kamatayan na may kaunting ginhawa. Makinig ng mabuti, sa palagay mo ay may oras ka, na maaari kang umalis sa ibang pagkakataon, ngunit ang oras ay hindi nagbabala. Ito ay umalis, ibinaba ang pagbagsak, tulad ng tubig sa buhangin. Hindi ko sinasabi sa iyo na iwanan ang lahat at hanapin ang iyong sarili sa Tibet. Nagsasalita ako ng mga simpleng pagpipilian.
Ngayon, tawagan ang iyong mga magulang. Umupo kasama ang iyong anak ng walang cellphone sa paligid. Yakapin ng mabuti ang iyong asawa, hindi para sa ugali. Maglakad ng isang kilometro sa paa at pakiramdam ang hangin sa halip na naghahanap lamang ng isang Wi-Fi network. Ito ay nagkakahalaga ng walang katanggap-tanggap na desisyon na unahin. Ang pera ay isang tool, hindi isang layunin. Maaari mo itong gamitin upang makabuo ng isang bahay o upang ayusin ito. Nakita ko ang mga taong may malaking kapalaran na, na nakaupo sa aking tanggapan, tinanong ako, ano ang lahat para sa ito? Mayroon akong lahat at sa parehong oras ay wala ako. At nakilala ko ang isang sastre na nagtrabaho hanggang walong taon nang hindi mayaman ngunit masaya. Tuwing umaga nagising siya alam na may gagawin siyang mabuti sa araw na iyon, tutulungan niya ang isang tao na maging mabuti sa kanyang sarili. Ito ay yaman. Huwag malito ang paggalaw sa pag-unlad. Huwag malito ang tagumpay sa kahulugan. Ang buhay ay hindi sinusukat sa kung ano ang iyong naipon, ngunit para sa iyong pamumuhay. At iyon, maaari ka lamang magpasya. Huwag malito ang presyo ng mga bagay sa kanilang tunay na halaga. Ang pinakamahalagang bagay sa buhay ay walang label ng presyo, oras, pag-ibig, katapatan, kapayapaan, pag-unawa, pagkakaroon. Tulad ng sinabi ng Talmud, kung hindi ito para sa akin, sino ito? Ngunit kung ako lang, ano ako? Ito ay tungkol sa balanse. Maaari mo at dapat magtrabaho, dapat mong garantiya ang iyong kabuhayan, ngunit hindi mo maaaring hayaan ang pera na maging iyong Diyos. Ang Diyos ay buhay, ito ang kasalukuyang sandali, ito na ang ngayon. Alamin kung paano tanungin ang iyong sarili na hindi magkano ang mananalo ko, ngunit ano ang mabubuhay ko. Hindi paano mabuhay, ngunit paano talagang mabuhay, dahil ang pera na ginugol mo, ngunit ang memorya ng huling yakap sa iyong ama, ang isang ito ay kasama mo magpakailanman. Ngayon, kapag nag-iisa ako, hindi. Embrobe ng sweldo, negosasyon o paglilipat ng bangko. Naaalala ko kung paano ko hinawakan ang aking anak na lalaki nang gumawa siya ng kanyang mga unang hakbang. Mula sa kung paano kami ng aking asawa ay magkasama nang magkasama kami nang wala kaming pera para sa restauran. Paano pinatakbo ng aking ina ang isang kamay sa aking ulo nang bumagsak ako sa bisikleta. Ito ang aking kayamanan. Ito ang aking kabisera. Ngayon sabihin mo sa akin, ano ang mananatili ka sa iyo? Ano ang itinatayo mo, isang karera o buhay? Ilang oras na ginugol sa mga pagpupulong at ilan sa sarili? Gaano karaming mga puwersa ang nagbigay sa iyong boss at ilan ang nagtago para sa iyo? Kung maaari akong bumalik, tatakbo ng mas mababa sa likod ng katayuan at higit na tumingin sa kalangitan. Maririnig ko pa, mas madarama, yakapin pa. Hindi ko sinasabi sa iyo na talikuran ang mundo. Sinasabi ko, huwag ipagpalit ang iyong kaluluwa para sa ginto. Mas mahusay na maging mahirap sa labas kaysa sa mahirap sa loob.
Tandaan, pera maaari kang mawala at mabawi. Oras, hindi. Ang buhay ay isa, at nangyayari ito ngayon, hindi sa bakasyon, hindi sa pagretiro, hindi pagkatapos. Ngayon, habang humihinga ka, habang naririnig mo ang mga salitang ito. At kung may kahulugan sa iyo ngayon, marahil hindi pa ito huli. Kung nakarating ka rito, hindi ka lamang isang manonood. Ikaw ay isang interlocutor. Ang isang tao na hindi natatakot na mag-isip tungkol sa kung ano ang talagang mahalaga. At iyon, kaibigan ko, ay pambihira na. Hindi namin pinag-uusapan ang tungkol sa dolyar, interes o pamumuhunan ngayon. Pinag-uusapan natin kung ano ang hindi mabibili ng halaga. Pinag-uusapan namin ang tungkol sa iyong oras, ang iyong buhay, kung paano mo ito nabubuhay, at kung gaano kadali ang pagkawala ng mga taon na tumatakbo pagkatapos ng kung ano, sa huli, ay walang timbang. Nabuhay ako ng mahabang buhay, hindi banal, hindi perpekto, ngunit ang akin. At sinasabi ko sa iyo, ang pinakamahirap ay hindi kumita ng pera. Ang pinakamahirap na bagay ay hindi kalimutan kung bakit ka buhay. Huwag mawala sa paraan. Dumating ang pera at pupunta. Nagugutom ako sa pagbibilang ng mga barya at nilagdaan na milyon, milyon. Alam mo ba kung ano ang kabalintunaan? Ang takot sa kahirapan ay pareho. Kapag ikaw ay mahirap, natatakot ka na wala kang makakain bukas. Kapag mayaman ka, natatakot kang mawala ang lahat bukas. Ang pera ay hindi nagdadala ng kapayapaan, binubuksan nito ang mga pintuan, ngunit ang kapayapaan na nahanap mo sa loob mo. Iniisip ng mga tao, kapag ako ay mayaman, pagkatapos ay magsisimula akong mabuhay. Subukan ang kabaligtaran. Simulan ang pamumuhay ngayon at marahil kung gayon mayaman ka. Hindi kabaligtaran. Dahil kapag nabubuhay ka talaga, kapag ikaw ay naroroon, may malay, huwag mag-aaksaya ng oras. Namuhunan ka rito at bumalik ito. Hindi palaging nasa cash, ngunit palaging nasa kahulugan. Minsan, sa Israel, inaasahan niya ang isang bus. Sa tabi ko, isang ginoo na halos siyam na taon na may tubo, sombrero at puting balbas. Tinanong ko, kumusta ang buhay? Ngumiti siya at sumagot, Baruch Hashem, habang humihinga ako, nabubuhay ako. At ang pamumuhay ay nangangahulugang maaari kong mahalin, maaari akong magturo, maaari akong magpasalamat sa iyo. Isipin, hindi niya sinabi higit pa o mas kaunti, ang pagreretiro ay masama, masakit ang gulugod. Sinabi niya na tipag, ibig, magturo, salamat. Hindi ba yun yun?
Hindi ko alam kung gaano ka katanda, dalawampu, tatlumpu, limampu. Ngunit kung nais mo ang isang matandang payo ng mga Hudyo kung paano mabuhay, sasabihin ko lang, huwag iwanan ang iyong kaluluwa mamaya. Lahat ng iba pa ay maaaring maghintay, ang kaluluwa, hindi. Ang mga relo na ito ay ibinigay sa akin ng aking ama, Swiss, mechanical, totoo. Nagtrabaho sila ng apat na taon hanggang sa tumigil sila. Nais kong ayusin ang mga ito, ngunit naintindihan ko, hindi. At ang oras din habang tumatakbo siya, kailangan nating mabuhay. Hindi lamang umiiral, hindi lamang nakaligtas, ngunit nabubuhay na may budhi, na may layunin, kaluluwa. Nabuhay ako ng sapat upang maunawaan, ang iyong buhay ang iyong binibigyang pansin. Hindi kung ano ang nakasulat sa iyong mga plano, ngunit kung nasaan ang iyong puso. Kung ang iyong pansin ay nabubuhay sa mobile, mga ulat, mga problema, kung gayon kung saan ka nakatira. Ngunit kung maaari kang narito at ngayon, pagkatapos ay buhay ka. Ang buhay ay hindi pagkatapos. Ang buhay ay ngayon, isang hininga, isang paghigop ng tsaa, isang tawag sa isang kaibigan, ngiti ng isang bata, ang amoy na mainit na tinapay. Ang pagiging hindi ito retorika, ito ay katotohanan. At kung naiintindihan mo iyon, mayaman ka na ngayon. Tulad ng sinabi ni Pirkei na si Avot, ang mga turo ng mga magulang, sino ang marunong? Siya na natututo sa lahat. Sino ang mayaman? Siya ang kontento sa kung ano ang mayroon siya. Sino ang pinarangalan? Siya na parangal sa iba. Huwag tumakbo pagkatapos ng mga salamin, tumakbo pagkatapos ng kahulugan. Magtrabaho, ngunit huwag kalimutan na magpahinga. Manalo, ngunit huwag ibenta. Gumawa ng karera, ngunit huwag palampasin ang iyong pamilya. At tandaan, walang sinuman sa pagtanda ay nagsisisi na nagtatrabaho ng kaunti. Lahat ay nagsisisi na nabuhay ng kaunti. Kung isang bagay na sinabi ko ngayon ay sumasalamin sa iyo, mag-subscribe sa channel na ito. Hindi sa obligasyon, ngunit dahil pareho tayo ng masa, ng mga naghahanap hindi lamang tulad ng pamumuhay, ngunit bakit? Dito hindi namin pinag-uusapan ang tungkol sa hype o fads, pinag-uusapan natin ang mga mahalagang. At kung may katuturan sa iyo, ito ang iyong lugar. Mag-subscribe na huwag kalimutan. Hindi upang mawala. Kaya't, hindi bababa sa isang beses sa isang linggo, may nagpapaalala sa iyo, buhay ka. Mayroon kang oras. At maaari mong mabuhay ito sa isang maganda, tao, tunay na paraan. Sa susunod na video, pag-uusapan natin ito, kung paano hindi matakot na magsimula mula sa simula, kahit na hindi ka na dalawampu, kahit na ang lahat ay gumuho. Sapagkat, tulad ng sinabi ng aking kaibigan na si Laser, hangga't hindi ka nasa ilalim ng lupa, maaari kang umunlad. Mag-ingat ang aking kabutihan. At huwag gumastos ng iyong oras ng walang kabuluhan. Siya lamang ang kanyang kapital na hindi maaaring makuha, mapanatili lamang.
Shalom! Magkita tayo agad.